Ang Pilipinas ay isa sa itinuturing na fastest growing economy sa Southeast Asia. Pero hindi kagaya ng mga karatig nating bansa, hindi tayo umaasa sa produksyon ng langis at petrolyo para sa pag-usbong ng ating ekonomiya. Karamihan sa ating mga karatig bansa ay nakaasa sa kanilang mga reserba ng langis kagaya ng Malaysia, Indonesia at Vietnam. Sa katunayan, ang Pilipinas ang may pinakamababang antas pagdating sa oil and gas industry kumpara sa mga bansang kasama nito sa tinaguriang ASEAN 6. Pero maniniwala ka ba na ang Pilipinas pala ay nakaupo sa napakasaganang supply ng langis na sa sobrang dami nga ay kayang-kaya nitong iahon ng ating bansa mula sa kahirapan at posibleng maglagay pa sa atin sa hanay ng pinakamayayamang mga bansa?